Si Rexx, ang palalong uod. Sa isang malawak na hardin, may isang uod na nagngangalang Rexx. Siya ay kilala sa buong hardin bilang ang pinakapalalong uod sa lahat. Minsan, ipinagmamalaki ni Rexx na siya ay pinakamabilis gumapang at pinakamatapang na uod sa kanilang lugar. "Kayong lahat, tingnan niyo ako. Ako ang pinakamagaling na uod dito. Walang makakatalo sa akin," sigaw ni Rexx sa iba pang mga hayop sa hardin. Pinagtatawanan niya ang ibang uod na mabagal gumalaw o natatakot lumabas sa kanilang lungga. Isang araw, habang naglalakad-lakad si Rexx sa ilalim ng sikat ng araw, nakita niya ang isang manok na si Maningning. Tinitingnan ni Maningning si Rexx na parang may iniisip. "Aba, Rexx," sabi ni Maningning, "bakit palagi kang nagyayabang? Hindi ba't alam mo na mas mabilis akong makahanap ng pagkain kaysa sa iyo?" Napikon si Rexx. "Manok ka lang! Walang uod na natatalo ng manok," sigaw ni Rexx.